Kung papipiliin ako, administrasyon ni Digong nyo, at aagawin din lang ang pwesto ngayon kay Marcos, kay Marcos ako, mga kaibigan. Ha? Ah, katulad din ng maraming mga ah, nakausap natin na hindi sila pare-pareho ibinoto. Ang ibinoto ay si Vice President Leni Robredo. Kung darating ang na awit na pwesto, ko si Bongbong Marcos. Tandaan ninyo, sapagkat hindi na kailangan dapat maulit isang Duterte ang maupo. Lalaki yung nanggaling, mas grabe kung babae, mga kaibigan. Alam niyo yan. Eh, ngayon, sinabi ko lang kasi kailangan tayo manindi, ha, sa isang, so sa bawat pagkakataon. Pero darating yon. Eh, papanig ako kay Marcos para lamang hindi magtagumpay ang anumang masamang binabalak, ha, na muling mailuklok sa pwesto ang isa pang Duterte. Tandaan ninyo yan, mga kaibigan, kasi wala naman tayong pagpipilian kung hindi lesser evil. Lesser evil na ito eh. Bakit? Hindi marahas. Yan ang unang-una, mga kaibigan. Hindi, hindi siya nagiging marahas kahit na ano ang gawing uh, pagbanat sa kanya. Hindi lang pagpune. Binabanata na nga, di ba sa New York? Oh, hindi sila makahinga ron sa protestang isinalubong sa kanila hanggang sa papauwi na, eh, nirarally pa. Pero nakita ninyo na wala namang retaliation tayong nakikita hanggang sa mga sandaling ito. Hindi natin alam in the future kung meron. Kasi hindi natin hawak ang isip ng tao. Yan ang totoo, mga kaibigan. O ngayon, hindi naman natin kinampanya yan, eh, di ba? Kinampanya, kinampanya natin si Vice President Leni Robredo eh. At kung hanggang ngayon, tatanungin niyo ko kung sino ang karapat-dapat na maging presidente ng Pilipinas nung nakaraang eleksyon, abay ulitin ko, si Leni Robredo pa rin yun. Hindi mababago yun. Pero pag dumating ang sandali na Ma- gagawing masamang uh, balakin laban kay Marcos para mailuklok sa pwesto ang isang Duterte, abay magma-Marcos ako, mga kaibigan. Yun lang masasabi natin. Oh?
Sa bayan ko ay isa ang lahi, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi, hindi padadaig, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap sa bayan mo?